Bale po, tayo po'y nagpapahan traktor na ngayon, ano ho. Tapos tayo po'y mangunguha na rin ilang natira pang libreng palay. Yan. Uh. Yun na po, naghahan traktor. Ay aking kukuhanin parang ilang natitira. O, pagkaganda pa naman po ng palay. Yan, oh. Andiyan po ay si Mio at saka si Ka Erneng yun sa dulo. Sayang. Mm. Mio! Mm. Palay na palay pa po. Bali doon po sa kabila, marami na nakapanguha. Oh, nakapagbigay na tayo doon. Nila Kuya Willie. Ay ngayon po sabi ko nga sa kanila, ay ubusin na. At tayo lagi rin busy. Ay ito po may natira pa rin, pa rin kaunti. Oh.
Ate po ititimbon dito sa tabi. Ba, may green po ito. Mm, palay pa po ah. Para si Kuwili po ay naka isang sakot kalahati na. Ang nakuha niya dito. Ganda po. Oh. Aba. Baka po mga araw-araw tayo magbabasa na rin ng pamunla. Napalay, oh. Ang tawag po na rin sa amin, puad. Oo, oh, yung sibul. Oo.
Ay. Mm. Pagbalik daw, papatubigan ko pa. Pa papatubigan ko pagbalik.
Pumunta rin pa ba?
Alin po ba yung dalawa?
Isang yan.
Dalawa pa po, papatubigan ko pa.
Tubig ka pa.
Oo.
Iyan na muna.
Oo. Aray ka. Oo, ayos din po. Atin pong hinahabol at sayang. Kumbaga ihahan traktor na po ito ay. At ang tawag dito ating hinahabol na at sayang. Hindi po naman lahat nakuha ay. Are, aring tapat na are, di sayang. Para mas mapakinabangan pa po. Hindi man pantao po. Pwede rin sa ating alagang itik, alagang bibi. Hmm.
Ayos na po. Oh. Mahigit na resolve natin na rin. Nakarami-rami rin po tayo. Ano na po yung mga na-harvest nating libreng palay. O yan. Oh. Marami rin po. Oh. Aba. Ay talagang yan ay oh. Yan oh. Tatlong timbon. Maigi rin. Tayo po'y diretso na din eh. Ay, ano, kisig na na rin ating punlaan. Oh. Pamantay na. Baka po mga two days. Mag-ano na tayo dito. Mag uh, gagawa na ng punlaan po. Babasa na rin ho tayo ay. Oh. Yung magbababad na tayo ng punla. Ganda na, kondisyon na ang lupa ah.
Yan, dito na po ang naghahan traktor sa side dito. Yan, o, po, pansin nyo, napanguha na po dito yung lahat ng libreng palay. Oh. Ya, ubos na po. Natira nga po ayun lang. Eh, ako naman hinayang na hinayang pagka hindi natin pinanguha. Ano mayaw? Saan ka galing? Ha? Ah, nagpapasok ka ng tubig. Malaki na dating. Kaway muna, mayaw. Yan. Dalawang kamay. Ba't yung sinaro sa likuran na?
Tama na, isa na.
Ah, tama na ba isa? <laughs>
Pala, panlasa sa daga.
Oh, hoy, ibig sabihin ay wala ba ka isda, no? May palaka. Ha? Kinakain mo, ay takot sa iyo. <laughs> Nung una ito hindi madaanan ng motor, ay ano?
Oo.
Maganda, maganda pagkakaano nito. Medyo maligat po ng kaunti ang ano nito eh. Medyo pinaligat natin ng kaunti ang lupa. Saktuhan lang naman, hindi naman matigas na matigas, ano? Ha?
Oo.
Nang-ispat-ispat po tayo ng mga palaka. Yun oh. Ay, sarit. Bullfrog. Nakakalasin ho yung bullfrog. Ginagawang wallet.
Yan, ang sakto-sakto eh, no? Ganda oh. Hindi po matigas, hindi malambot. Talagang putik lang yung lumalabas sa kanya. Ba't di ka nanguhang uwad? Si Willie ah, dami nakuha.
Ano yan, oh.
Oo, dyan, sa kabila. Panalo po, maganda. Yan, shout out po muna tayo. Oh. Shout out. Shout out po kay Rico, Rick, Rico Cross. Yan, shout out Eric Cecil in Nanay Perla from California. Shout out po. Shout out kay Marlon Onobio. Shout out po from Barcelona, Spain. Silent viewer, walang absent kapapanood araw. Ah, ay salamat po. <laughs> Yan, talaga po namang nakakataba ng puso. Ano po? Uh, shout out kay Chichay Dison. Pa-shout out po. Yan. Ayan po, yung pong mga hindi uli natin nabanggit, abangan po uli ang next next shout out natin or minsan basta nasa ibang episode pa po natin. Na po, tayo naman ay panutok ngayon din sa palayan. Oho. Talaga pong ganda rin, araw-araw. Basta may malakas tayong katawan at malinaw na kaisipan, mabilis ang trabaho at mabil at mas maganda po ang kahinatnan. Yan, si Tamiyo po. Per oras po sila. At hindi po akin hand tractor yung mga yaan. Oh.
May hand tractor po kami ay nasa kabila. Ay ito isasabay ko na lang tanim dito sa mga kahanggan. Atin ang inaabay ang pilapil. At gawa na sobrang nipis na. Oh. Tayo po lumaban na sa per oras. Oh. Gawa ho ng per oras, diretso yung trabaho nila. Ah, patas po yung laban. Kumbaga, bahala sila kung anong oras sila pwedeng lumabas, anong oras sila pwedeng pumasok. Opo, yan. Yan po ang ano natin. Laban dyan sa hand tractor. Oh. Araw-araw, gabi-gabi, ay naghihintay. Yan, ang gara na po. Minsan po kahit unlimited ang tubig din sa amin, ay hindi ako nagpapasawa sa tubig. Yung sakto lang po ba? At gawa ko na nalabas nga ang pisteng kito. Pagka na pag-inaman. Oh. Yan po yung ating inabayan natin ng pilapil at parang tubig ay permin pa paroon.
Samayaw, kaway. Bagong-bago ang motor mo ah. Yan, jackpot mo. Magkano daw ang bagong motor? Hindi mo alam, twenty niya, mahigit twenty mil. Bale po, salamat po sa inyong pagsama ulay. Ah, ah. Ingat po ang lahat. Update, update ko na lang po kayo dito sa ating palayan pa po. Happy lang po. Bye.